Hello, kumusta mga ka-59? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin kung bakit nga ba kinukuha ng ibang mga security agency ang ating original na 201 file kapag tayo ay nag-a-apply. Kaya ang tanong tuloy ng mga karamihan sa ating mga ka-59 kung tama ba or mali ang pagkuha ng mga security agency ng original nating 201 file kapag tayo ay nag-a-apply. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo mag-umpisa, muli, hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! At ayun syempre mga ka-59, na bago tayo tuloy mag-umpisa, syempre nais ko lang magpasalamat sa inyong lahat na walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa mga ginagawa kong video. Ayun, malaking shoutout sa ating lahat. At syempre gusto ko lang i-shoutout si 59 Sammy Gordido. Ayun, 59, malaking shoutout sa iyo, no? Tapos shoutout ko rin Brandon Dalayan, 59, malaking shoutout sa iyo. Shoutout din 59 Michael Seno. Ayun, malaking shoutout sa inyo mga sir. At shoutout sa iyo 59 Nino J Rodriguez. Ayun, malaking shoutout. At ayun, syempre, walang hanggang pasasalamat sa inyo mga ka-59 sa patuloy niyong pagsuporta. Ayun, maraming maraming salamat. Ito mga ka-59, umpisahan na natin. Ano ba yung mga dahilan ng mga security agency bakit kinukuha nila yung original na 201 file natin kapag tayo ay nag-a-apply? Ito yung mga dahilan na kung bakit. At ito na nga mga ka-59, yung isa sa mga dahilan ng mga security agency kung bakit nila kinukuha yung original na 201 file ng isang securityguard na nag-a-apply sa kanila. Siyempre, unang-una, para hindi ka basta-basta makaalis sa agency. Kung sakali, halimbawa, magkaroon ka ng 1-6 o magkaroon ka ng bolilyaso at may mga na-damage dun sa binabantayan mo, di ba? At kailangan ma-charge sa gwardiya, ayun, isa yun sa mga dahilan nila para kumbaga hindi sila matakbuhan o hindi sila matakasan nung gwardiya nila kapag nagkaroon ng problema o nagkaroon ng bolilyaso at may kailangang i-charge dun sa securityguard. Yun, isa yun sa mga dahilan nila. Number 2, mga ka-59, yung dahilan nila, syempre para hindi ka basta-basta makakalipat sa ibang agency.
'Di ba? Halimbawa, meron kang nakakilala dun sa may kabilang establishment na binabantayan mo. At ayun, nagkwentuhan kayo, na operan ka na dun sa kanila, eh mas mataas yung sahod, mas maganda, may overtime, tapos may allowance pa. Siyempre, kahit gustuhin mo man na lumipat dun sa agency nila, eh hindi ka basta-basta makakaalis dun sa agency mo kasi ayun nga, yung original na 201 file mo is nasa kanila. Hindi ka basta-basta makakapag apply sa iba kung wala ka namang original na mga requirements. Ayun, yun yung pangalawa doon sa mga dahilan nila kaya kung bakit nila kinukuha yung original na 201 file natin. Yung pangatlo, doon sa mga dahilan ng mga security agency, yung ibang security agency, ano yan, kumbaga para hindi sila matakbuhan ng mga gwardiya na yung may mga pagkakautang sa kanila. Halimbawa, malaki yung bale, di ba? Hindi ka agad makakaalis. Na maobliga ka munang bayaran yung mga kinas advance mo o binali mo, di ba? At saka, syempre, yung tinatawag, meron tayong mga agency na tinatawag na yung train now, pay later. Ayun. Ipapatraining ka nila. Tapos, syempre, sa kanila ka rin papasok na ano, kumbaga meron din silang agency na papasukan mo na para makabayad ka sa kanila. Yun yung tinatawag na ano, train now, pay later. Ayun, syempre, kumbaga parang ginagawa nilang collateral o para hindi ka makaalis kaagad basta-basta hanggat di mo pa natatapos bayaran yung ano mo, mga nagastos nila sa pagte-training mo at saka yung pag-process ng license mo. Kaya yun yung pangatlo sa mga dahilan kung bakit nila kinukuha yung mga original na 201 file. At yung pang-apat, mga ka-59, na dahilan nila, syempre para kumbaga nakakasiguro sila na hindi sila basta-basta maubusan ng gwardiya o tao. Di ba? Kung sakali, hindi sila pwedeng, ang mga securityguard nila, hindi pwedeng sabay-sabay umalis o basta-basta na lang umalis. Dahil nasa kanila nga yung original na 201 file natin. Kaya kumbaga ginagawa nilang ano yan, para kumbaga sinisecure nila na yung kapakanan ng agency nila, hindi sila mapapahiya dun sa ano nila, dun sa mga kliyente nila. Ayun, para hindi makaalis kaagad yung gwardiya.
Yan yung pang-apat sa mga dahilan nila kung bakit ganyan. At ayun na mga ka-59, kung may mga dahilan yung mga ibang security agency kung bakit nila kinukuha yung original 201 file natin. Ang tanong naman ng mga 59 natin na yung kumbaga yung mga karamihan ng mga ka-59 natin, ang tanong ba nila, tama ba o mali na kinukuha yung original na 201 file natin? Ang sagot dyan, syempre, malaking mali. 'Di ba? Syempre, mali talaga na kinukuha nila yung original na 201 file natin. Bakit? Syempre, dahil kumbaga tahasan na nilang nilalabag eh, yung tinatawag na data privacy ng isang individual na katulad natin. Syempre, kung ang requirements naman eh talagang ibinibigay naman natin sa mga pinag-a-apply nating agency, di ba? Pero hindi nila kailangan kunin yung original. Syempre, pwede naman nilang tignan yung original na dokumento mo kumpara dun sa mga photocopy na ipapasa mo sa kanila, di ba? Para nakakasiguro sila na kumbaga hindi rin peke yung mga pinapasa mo sa kanila. Or syempre, pwede rin nilang ipaano yung certified authenticate yung bawat requirements na pinapasa mo. Ayun, pagka syempre yung dokumento mo is authenticated na, syempre ano na yan, kumbaga parang original na rin yung hawak nila. Eh, ang tanong nga ng ibang 59, eh, paano nga kung halimbawa may utang yung isang gwardiya, di ba? Talagang kukunin? Hindi rin, kasi tayo mga securityguard, bago tayo sumahod, meron tayong pondo eh. 'Di ba? Meron tayong ilang days na pondo eh. Kaya, depende sa agency. Merong 10 days, meron nga 15 days eh. 'Di ba, na pondo bago ka sumahod eh. Siyempre kung nakabali ka, may cash advance ka, siguro naman kaya na ng ano mo 'yon, yung pondo mo. 'Di ba? Tapos meron ka pang yung huling sahod mo, yung tinatawag na salary, 'di ba? Siguro naman hindi ka naman na makakautang sa agency ng halimbawa mga 30,000. 'Di ba? Hindi rin naman magbibigay yung agency ng ganon. Kaya ayun, mali pa rin na kumbaga ginagawa nilang collateral yung ano natin, yung mga original na 201 file natin. Kumbaga para makabayad tayo dun sa pagkakautang natin. Kasi nga meron tayong ano eh, pondo. Diba? Meron tayong pondo, meron tayong last salary. Siguro naman kakasya na yun kung sakali na tayo ay kailangan ng lumipat, 'di ba? At may mas nakita tayo mas magandang agency, 'di ba? Kaya ayun.
Mali. Kumbaga hindi tama na kinukuha nila yung original 201 file natin. At ito, may mga nagtatanong na paano daw yung ano, yung mga tinatawag na train now, pay later. Syempre, eh, hindi pa rin dapat nila na kukunin yung ano, yung original na 201 file mo. Bakit? Kasi syempre, bago ka naman na kumbaga bago ka naman nila isabak diyan sa training, gastusan, syempre siguro naman eh, hindi naman magpapalugi yung mga agency. 'Di ba? Mga sigurista rin yung mga agency na yan eh. 'Di ba? Baka syempre bago ka mag-training o i-enroll sa training center, syempre may, siguro naman may pinapapirmahan silang mga waiver diyan na katunayan na ako si ganito na magbabayad muna ako, na kailangan kong bayaran yung nagastos ng nagpa-training sa akin bago ako makaalis sa kanila, di ba? Ganon, may mga waiver na pinapapirmahan diyan. Imposibleng wala. Imposible na papayag lang yung security agency na pagtitrainingin ka lang nang wala ka naman pinipirmahang kasulatan. Kaya ayun, syempre hindi pa rin tama na kinukuha nila yung ano original na mga 201 file natin. At ayun nga ano, mga ka-59, sana nakakuha kayo ng idea dun sa kumbaga mga pinag-usapan natin. Nakakuha kayo ng tip kung ano yung mga dapat gawin, di ba? Kung kailangan ba na ibigay natin yung original 201 file natin kapag tayo ay nag-a-apply. Di ba? Depende yan sa agency. Hindi naman lahat ng agency kumukuha ng ganyan eh. Na ano, katulad dun sa agency namin, di ba? May mga agency talaga na may kinukuha, meron namang ano, kumbaga yung Xerox lang yung kailangan nila. Depende pa rin sa agency yun. At ayun nga mga ka-59, no, syempre ang lagi nating paalala sa ating lahat, always 10-3-5 sa mga 20 para 74 tayo, 1-6. Ayun mga ka-59, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat, mabuhay kayo at God bless sa ating lahat. Thank you.